Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas tres singko ng hapon. Diretso na tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Investigasyon sa mga palpak na flood control projects agad sisimulan. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Pangulong Ferdinand Marcos Junior na masimulan kaagad ang investigasyon sa mga palpak na flood control project upang mahabaran ng mara ang mga opisyal ng gobyerno sa pagkakitaan ng flood control. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, aalamin sa investigasyon kung hanggang saan ang sakop ng mga kumita sa proyekto upang maisampa ang kaukulang kaso laban sa mga ito. Walang ibinigay na timeline ang palasyo kay Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan kung kailan tapusin ang investigasyon para ang mahalaga. Pero ang mahalaga ay matukoy kung sino-sino ang mga opisyal na dapat managot sa mga palpak na flood control project. Sinabi ni Bersamin na hindi naman bulag ang Pangulo dahil kitang-kita nito ang epekto ng malawakang pagbaha sa kabila ng sinasabing flood control projects na ginagawa sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sinabi naman ni D P W H Secretary Bono, Manuel Bonoan na maaari nilang isumite sa loob ng ilang araw sa Pangulo ang listahan ng flood control project sa loob ng tatlong taon dahil mayroon naman silang project monitoring na ginagawa sa lahat ng mga proyekto sa flood control. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, labing dalawang pulis sinampahan na ng kaso ng NAPOLCOM dahil sa pagkakasangkot sa missing sabungero. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Patong-patong na kaso ng National Police Commission o NAPOLCOM ang labindalawang pulis na isinasangkot sa kaso ng missing sabungeros. Ito ay matapos na makitaan ng probable cause ang testimonya inihain ng tinaguriang whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy.
Partikular dito ang mga sinasabi ni alias Totoy na may, partip- uh, na may partisipasyon ng mga pulis sa pagdukot, pagpatay at paglibing sa mga missing sabongero sa Taal Lake. Kabilang dito ang tatlong opisyal at siyam na non-commissioned officers. Dahil dito gugulong na ang administrative case laban sa mga pulis. Ayon naman kay Calinisan, malaking tulong yung sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang SONA na linisin ang hanay ng P N P. Kasunod dito ay isiniwalat din ni Calinisan na dalawang grupo umano ang nagtangkang aregluhin ang kaso at nangyari daw ito bago pa man ang tuluyang naisampa ni alias Totoy ang kaso laban sa mga pulis. Bagamat hindi pinangalanan, isa daw bossing ng isang sabong ang tumawag sa kanya para hilingin na tulungan sila sa kaso. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala sa iba pang balita, ilang Pinoy sa The Hague, hindi ikinagulat na hindi binanggit sa SONA ni P B B M si dating Pangulong Duterte. Mula sa The Hague, Netherlands, umaabante sa balita si Yusek Rocky Ignacio.
Isang grupo ng magkakapamilya ang nagtungo sa The Hague, Netherlands para ipakita ang suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang nakakulong sa I C C Detention Facility.
Kaya kami nandito, suportado talaga namin si Tatay Digong. Yun ang, oh, para kay Tatay Digong, talagang mahal na mahal from London.
Pupunta lang kayo para dito.
Yan. Ang dami namin doon, kaso nga lang, nagkataon lang na magtutour kami, dumaan na rin kami dito. Yeah. To, to, um, to support.
Naniniwala rin si Junel na dapat magkaisa ang lahat para sa kapakanan ng mga Pilipino. Bagamat nasa abroad sila, naiwan naman anya sa Pilipinas ang iba pa nilang pamilya at kamag-anak.
Dapat unahin nila yung mga Pilipino na naghihirap. Kaming mga, mga nasa ibang bansa, okay kami, sabihin natin okay kami. Pero yung nasa Pilipinas, mga pamilya namin, naiwan lahat doon. Ibig sabihin nun, i-look after na lahat nila yung mga Pilipino kasi siya lang yung, nag-iisa lang yung Pilipinas natin eh. Wala nang ibang bahay ang mga kapwa natin Pilipino. So dapat magtulungan tayo.
Para naman kay Wilfred Cruz na taga United Kingdom, may katapusan ang lahat.
Yun na nga ang gusto kong marinig sa kanya unang-una, yung bigyan ng due process si, si Pangulong Duterte. Yun ang aking minimithi sana. Eh kaso talagang iniiwasan nila eh. Ayaw nila talagang pag-usapan ng lahat eh. So, ganun lang. Kaya nga ang masasabi ko lang dito, merong katapusan to. Merong the end. Kung merong simula, may wakas.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Usec Rocky Ignacio mula dyan sa The Hague, Netherlands. Samantala sa iba pang balita, sampung tumakas na inmates sa Batangas Jail, balik selda na lahat. Umabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen.
Kinumpirma ng uh, pulisya ngayong Martes na natakip na ang lahat ng sampung preso na nakatakas mula sa Batangas Provincial Jail. Ang huling dalawang naaresto sa Ibaan at Bauan habang naunang walo ay nahuli noong Lunes. Kabilang ang limang sumakay sa bus at tatlo naman ang naaresto sa bukid. Tumakas ang mga preso noong Lunes ng umaga dahil umano sa hindi makataong pagtrato kung saan tinututukan nila ng patalim ang isang jail guard at inagaw ang baril nito. Pagkatapos ay kinulong nila ang gwardiya at kinuha ang susi. Limang tumakas at sumakay sa isang bus patungong Cubao at mapayapang sumuko naman matapos ang nasa dalawampung minutong negosasyon sa may bahagi ng Star Tollway sakop ng Santo Tomas City sa Batangas. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Marlon Cabatanya, ang hepe ng pulisya ng lungsod, patuloy ang malawak ang investigasyon sa nangyaring insidente uh, sa bagong provincial jail kung saan uh, kalilipat pa lamang sa pasilidad ang nasa seven hundred ninety-two ng mga P D L noong June twenty-four mula sa dating kulungan sa Batangas City. Sa kabila umano ng hindi pa umanong uh, kumpletong security protocols, uh, ang mga naarestong preso ay nahaharap sa mga kasong murder, robbery, homicide at sa illegal uh, gamot. Ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Nilo Del Carmen. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable at sa Converge. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.